So yun, magandang umaga mga boss. Ang taas na ng sikat ng araw mga boss. So yan, tara, labas tayo. Pakita ko sa inyo yung kapaligiran namin doon sa labas. Yung dating riles, ngayon, basura na mga boss. So ito ngayon, lalabas tayo ng ating gate. At ayan, ito yung looban natin. Ayan. Ito, ito naman yung sa amin. Ito yung looban namin. So ayun, tara, ito ko kayo. Ito sa labas. Tara, samahan niyo ako. So ayun, magandang umaga mga idol. Dito tayo sa dating riles. Ayan, giniba na, tinanggal na. Yan, kabilaan yan. Ang gagawin dito, parang L R T o M R T man. Ayan, punong-puno ng mga basura yung lugar natin mga idol. Walang ano dito, disiplina yung mga kapitbahay natin mga idol. Kaya kung saan saan na naman naman nagtatapon. Totally, yung mga nagtatapon dito, yung mga nakatruck. Yan, yung mga basura natin na yan. Dami niyan. Yan talaga yung basura natin. Yan, yung basura natin. Ang dami nagtatapon dyan. Uh, ilang purok ang nagtatapon dito. Kaya yung basura natin nagkakalat mga idol. Yan. Iba't ibang klase ng basura meron dito mga idol. Ayan.
Ah, magkano sa forty na lang lima.
Marami tayo niyan. Ayan mga idol. Oh. Grabe init. So ayun.